Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. Muli, nandito na naman po inyong lingkod sa ating programa ang Reaction Mo, Birada ko. Okay, pero bago ang lahat, binabati ko na po natin ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay, hindi na po natin patatagalin. Gusto ko lang po bigyan ng reaksyon ito pong ginawa pong katulonggisan. Ito ah, ito yung sinasabi natin. Ah... Uh, Marami na pong lumalabas na isyu tungkol po sa mga Duterte, sa mga anak ni Rodrigo Roa Duterte, pero hindi po tayo naniniwala. Gustong ipaniwala ng mga Duterte na sila ay uh, mabuti, maayos, hindi matapobre. Alam nyo, uh, sa oras na ito, gusto ko ipakita sa inyo. Parang naalala ko tuloy yung nangyari noong binubugbog po ni Kurt Teves yung isang gwardiya na kababayan po natin. Siguro dahil sa maimpluwensya, makapangyarihan yung tatay niya, congressman, mayaman sila. Kaya walang pagdadalawang isip na bugbugin, sapakin, paluhurin yung kababayan nating gwardiya. No? So sa oras pong ito, gusto ko lang pong uh, ipakita sa inyo yung ginawa po ng isang congressman, no, sa isang kababayan ho natin, no? So ito, panoorin ho natin nang sa ganon ay hindi po tayo uh, ano, uh, sabihin na nag-aano lang ho dito, nagsasalita lang po ng kung ano-ano. So ito, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan. Dali lang po, ayan. Okay. Ayun, oh, tignan niyo po. Oh, tignan mo. Oh, yan ba ang itsura ng isang, uh, yan ba dapat na maging uh, makita ng taong bayan sa isang congressman? Tignan niyo. Oh, yun. Naging kalabaw pa. Oh, naging toro, ha? Oh. Oh, naging toro. Oh. Naging toro. Oh, yun, pangalawa. Oh, tatlo. Oh. Tatlong beses na.
Tingnan niyo yung itsura, oh. Demonyo talaga yung itsura, oh. Tingnan mo. Oh, oh. Oh, oh, yun, nanuntok na. Uy, may hawak pa yata. Aba, may hawak na kutsilyo. Grabe. Ang bait naman ng congressman na to. Grabe. Oo, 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 sasaksakin, oh. Ah, yun pala. Sasaksakin. Grabe, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, may hawak pala na kutsilyo, oh. Tingnan nyo. Oh. Nakatingin lang yung mga bodyguard. Oh, tingnan mo, oh. Oh, oh. Tingnan mo, oh. Yung bodyguard, oh. Oh. Oh, tinuturo na, tinuturo na. Oh, ulitin natin, ha. Okay. Oh. Yun. Nakayuko na nga. Oh, tingnan nyo, ha. Nakayuko na, oh. Tinuturo pa rin niya. Oh. Yun, tinuro na naman. Oh, tinuro na naman. Mukhang sabog tong ano na to. Mukhang sabog tong uh, congressman na to. Oh. Hmm. Talagang gustong-gusto niya saksak. Oh, ayun, oh, oh. Oh. Oh, oh. Okay. So nakita niyo naman mga kababayan. Kalunos-lunos, oh, tingnan niyo, oh, congressman. Pag sinabing congressman ka, gumagawa ka ng batas at alam mo yung batas. Alam mo yung proseso ng batas. Pagpalagay na lang natin, kung sakaling nagkasala itong taong to, palagay na lang natin. Pero alam na natin yung kabuuan nito, yung issue na to. Kung sakali man na nagkasala ho ito, walang karapatan yung isang congressman na ipakita yung ganong klaseng pag-uugali. Lalo na congressman ka, alam mo yung batas. Tama? Tingnan mo, inilagay sa kamay yung batas. Ha? Kukuha ng kutsilyo, tinatakot ngayon. Yung pobre na walang kalaban-laban. Tingnan nyo, yung ginawa ng hinayupak. Diba? Tingnan nyo. Mukhang sabog. Mukhang bangag. Kasi hindi gagawin ng isang ordin, ng isang nasa katinuan yan. Hindi gagawin. Hindi gagawin ng isang normal na tao yung ginawa ni Paolo Duterte. Alam niya sa sarili niya na walang unang-una walang kalaban-laban sa kanya yan dahil ultimo lang yan. Kumbaga sa ano, kahit pa mata lang niya, matatakot na sa kanya yan.
Di ba? Tingnan nyo. Gawain ba ng isang matinong congressman na yung ulo mo ip- ipokpok mo o ipalo mo sa ulo ng iba? Demonyo lang gumagawa niyan. Sira ulo lang gumagawa niyan. Pero, eto. Nakarating po sa akin yung balitang ito. Dahil bigla pong may tumawag sa akin from Davao. San Pedro, Davao. Etong lalaking ito ay kamag-anak niya. Kamag-anak niya. Itong lalaking ito na mataba, sa madaling salita, ito po ay bugaw. No? So, gabi-gabi yan ang trabaho niya. Dahil bar po yan. So, ibig sabihin, yung congressman na si Paolo Duterte, sa kabila ng kanilang krisis daw di umano na nararanasan dahil sa pagkakulong ng kanilang ama, nagawa pang pumunta sa bar at gustong tumikim ng mga babae kasama yung mga tauhan niya. So ang kwento nito, hindi lang siya ang gagamit ng babae, pati yung kanyang mga ano, tauhan. Ngayon, nung tinatanong na nito ni Paolo Duterte kung magkano lahat, sinabi po nito ang bugaw yung presyo. Hindi nagustuhan ni Paolo Duterte yung presyo. Dahil hindi sila nagkasundo sa presyo, hindi pumayag itong bugaw na ibigay sa kanila yung mga babae. Sa madaling salita, dahil hindi nakuha ni Paolo Duterte yung gusto niya, eto na po yung ginawa niya. Galing ng congressman ninyo dyan sa Davao. Ano, ano na naman sasabihin ninyo? Ano na namang, ano na naman ang pag, pagtatakip ang gagawin ninyo, mga taga Davao? Ano na naman ang gagawin ninyo pagtatakip dito? Sige, bubuo kayo. O Panelo, gumawa ka na naman ng pagtatakip. Gawan mo ng paraan to para magmukhang bida na naman kayo. Magmukhang siya na ang tama. Pero hindi bulag ang mga Pilipino. May isip ang mga Pilipino, may pinag-aralan ng ibang mga Pilipino. Kahit wala nga pinag-aralan, pag nakita to, ang unang papasok sa kanila, yung ginawa ni Kurt Teves. Totoo yan. Yung ginawa ni Paolo Duterte ngayon, nag-ala Kurt Teves siya. Tama ba? May alam ka sa batas. Pero, ang balita ko po, ayon po, ha? Kasi nung tinanong po ito, nung sinamahan niya itong kanyang pinsan na inano ni Paolo Duterte doon sa police station, naaamoy daw nitong pobreng uh, kababayan natin na amoy shabu at lasing na lasing.
Diba? Lasing na lasing. Nakainom. Galing naman ng congressman nyo. Pag nalalasing na, nagtitrip na, pag hindi na, hindi nakuha yung gusto, eto ang sasapitin ng isang pobreng Pilipino. Ulitin nga natin, mukhang ang ganda pakinggan, no? Ang gandang pakinggan tuloy, magandang tignan, tingnan nyo. Oh. Nakita nyo, inambahan. Nakita nyo, inambahan. Ulitin natin, no? Tingnan nyo. Oh. Ito yung matinong congressman ng Davao City, tingnan nyo. Oh, oh. Talaga naman, oh. Di ba? Antino, oh. Oh, tingnan mo. Kakausapin lang, kala ko kakausapin lang. Anong gagawin? Oh. Napansin nyo to, itong nakasombrelo, inutusan po niya yung uh, mga tauhan doon ng uh, bar na alisin nyo yung ano, yung C C T V. Inutusan na, alisin nyo yung C C T V kasi, kasi nakita ng mga tauhan na may C C T V, nakapalibot yung C C T V. Kaya inutusan nila yung mga nagtatrabaho doon, alisin nyo yung C C T V. So, pagtatakip. Pagtatakip. Gusto nilang pagtakpan agad para hindi malaman ng buong mundo, ng buong bansa, kung ano talaga itong si Paolo Duterte. At anong utak meron ito. At anong pag-uugali meron ito. Pinagtatakpan nila para hindi makita na malademonyo yung utak nito. Malademonyo yung pag-uugali nito. Maladyablo yung pag-uugali. Pero kung ako yan, total, isa lang naman buhay namin. Total ako, mahirap naman ako. Pag ako ginanon niya, hindi naman sa pagyayabang, ito lang katawan ni, kung yan lang din naman ang gaganyan sa akin, pwede kong ibalik sa kanya yung kutsilyo niya. Itutuhog ko yan, itutusok ko yan sa ulo niya mismo. Total, pag nabaril ako ng mga bodyguard, pareho lang naman kami tao. Pero talo siya, congressman siya, pobre lang ako. Tama? Pero iba eh, wala, halatang walang alam sa martial arts, walang, walang, walang kakayahan. Kaya intindihin na lang natin ang pobre nating kababayan. Sabi, oh, tingnan po, panoorin pa ho natin. Oh, you know, sinusundan po ng tauhan ni Paolo Duterte yung tauhan ng club at inuutusan na tanggalin yung ano, C C T V. You know, you know, tinuturo na, oh. Oh. Oh, takot na takot na po yung kababayan natin. Oh. Oh, umaalis na. Umaalis na. Gusto nang uh, oh. Oh, tingnan nyo. Oh, ang galing naman. Ang galing naman ng congressman na yan. Ang bait-bait. Di ba? Oh, tingnan mo yung mata, oh, nanlilisik. Ulitin nga natin. Ulitin natin yung itsura. Oh, tingnan natin.
Oh, tingnan niyo yung itsura, oh. Di ba? Malademonyo. Tingnan mo yung tingin, oh. Medyo malabo lang ho yung ano natin, yung yung video, pero makikita mo talaga may pagkademonyo talaga. Ang pinapakinggan po niya dyan, ang tinitignan po niya dyan, yung ginagawa ng tauhan niya, pati ng mga tauhan dun sa bar. Habang uh, inuutosan ng mga tao ni Paolo Duterte yung uh, yung mga tauhan doon na tanggalin yung C C T V, yung record. Kaya tumingin si Paolo Duterte dahil natatakot na dyan si Paolo Duterte na uh, lumabas ito sa media, lumabas ito sa mga pahayagan, lumabas ito sa, o maging topic ito, lalong-lalo na ng iyong lingkod, Epifaniolabrador. Diba? Bahala na po kayo, humusga. Diba? Ang bait ng congressman ninyo, nag-ala Kurt Teves. Kaya pala, kaya pala, kaya pala walang reaksyon si Duterte ng mga panahon na binubugbog ah, ni Kurt Teves yung pobre nating uh, kababayan na gwardiya kasi pareho pala sila. So yun lang, pareho sila. So wala tayong magagawa, mayaman sila, mahirap lang tayo. Kaya anumang oras tayo apihin, magagawa nila. Pero nasa inyo na po yan. Kaya kayo dyan sa Davao City, election ngayon, alam nyo na ang gagawin ninyo. Ito, sinasadya po itong na mangyari para malaman po ng lahat kung ano at sino ba talaga yung mga Duterte. Ito na yung katapusan nila. May katapusan ang kanilang kalokohan, kasinungalingan, pandaraya, pagnanakaw sa pera ng taong bayan, pati yung pagtatakip nila sa kanilang sarili. No? So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating ng bayan, mabuhay po ng babae sa ating ng bayan. Maraming maraming salamat po.